Treasure hunting weekend, mga ka-TH. Meron akong i-share sa inyo ngayon na isang recovered treasure na matagal na sa isang mataas na bundok na napuntahan namin noon at binalikan ko ngayon para siguraduhin na kung yung heart-shaped rock na nasa unahan nito ay mayroong panglaman. Well, napakagandang marker nito. Ito'y, ayan o, napakalalim na pagkagawa ng triangle at isang rectangular hole na ibig sabihin ay treasure box nearby, treasure box nearby. At ang tinuturo nito ay itong heart-shaped rock na nakatagilid na, na napakalaki. So mamaya papakita ko ang eksaktong sukat nito at kung paano naituro niyan yung heart-shaped rock at paano natin nalaman na recovered treasure na yan. Well, napakaganda ng heart-shaped rock na yan eh. Nung hindi pa yan tumagilid ay napakaganda tingnan. Nakaharap talaga siya dito sa sign. Ang matulis na parte ng puso, dito talaga nakaharap sa tinatayuan ko na merong rectangular hole at triangular hole na kung i-connect mo yan, connect the dot, ay magmukha siyang arrow, which is nakaturo doon sa big heart-shaped rock. Okay, so kasama ko ngayon ang Surigao San Jr. Sinanay ko lang ito na sama-sama sa treasure hunt. Baka sakaling paglaki niya ay mahiligan niya o magkahilig siya nito. Maganda kasing ano to, pastime, magandang bisyo. Kasi kapag nakatama ka, jackpot ka. Di ba? Mga kababayan, ang masama lang kung gastos ng gastos ka <laughs> dahil sa yung analysis mo ay sobrang malayo sa katotohanan. Kaya maganda tong makapanood tayo ng mga symbol na merong na-recover para mapagtagpi-tagpi natin lahat. Makagawa tayo ng parang sariling libro sa treasure hunting. Yan ang maganda mga ka-TH. Yung tingnan nyo talaga kung ano yung mga marka ng mga na-recovered na treasure. At kapag meron na kayong dictionary ng ganyan sa personal experiences, ay madali nyo lang matuntun kahit na walang detector. Ang detector lang kasi nakakatulong talaga yan kapag nakalagay lang sa loob ng bato or nakalagay under sa bato, ang treasure at ang lalim ay hindi susubra sa 5 metros. Yan ay maano pa yan ng mga metal detector. Sa mga scanner naman ay Medyo malalim ang scanner. Of course, aabot yan ng nasa 10 to 15 meters ang mga scanner. Pero marami ding scanner ngayon ang naglipana na mga peke. Kasi ang totoong scanner naman talaga ay 1 milyon ang halaga. Eh ngayon, ang daming scanner na nasa 100,000 lang. So kaduda-duda siya, di ba? So ang tanyag pa rin na scanner ngayon kung gusto nyo talaga ng legit, mga katiyat, sa mga mayayaman dyan na mahilig mag-treasure hunt. Kung kayo'y naguluhan kung anong bilhin nyo na scanner, well, wag na kayong maguluhan. Hanap nyo lang ang OKM na brand. Wala nang ibang maganda pa sa mga scanner kundi OKM. Legit made in Germany. At ang mga OKM ay tested na yan, pero konti lang ang meron nito kasi napakamahal. 1 million mahigit to 3 million ang mga OKM. Kaya bakit ka pa bibili kung meron ka ng 1 million? <laughs> Di ba? Bakit sasayangin mo ang ano mo, ang 1 million? Eh karamihan talaga sa treasure ngayon na mababaw ay nakuha na. At yung mga bunker na lang at malalim ang mga naiiwan. Ayan, kung nakita nyo, napakalaki ng heart na yan, no? Tumagilid dahil hinukay yung gilid niya. Kaya tumagilid yung bato. So ibig sabihin, nasa under sa bato ang item. Kasi wala nang nag-detect dyan eh. Proton, ELIC, ginamit namin dyan, LB16, latest yun ng Proton. Wala, ginamit ko ang Geotech, deep seeking metal detector ko noon, hindi rin. Ngayon, ginamitan ko na lang siya ng maliit na Minelab National Geographic Edition. Original to. Ito yung pinakauna na lumabas na ganyan. Wala ring detector inside the rock. Make that walang detection. So ibig sabihin yan, talagang na-recovered siya. Dahil nagalaw nga ang bato. At ayon sa may-ari ng lupa, matagal na yan na nagaganyan, nakatagilid na. Ibig sabihin, pwedeng 80s or 90s nakuha yan. Napakalaking heart-shaped rock. At sa triangulation pala nito, merong ano yan, hindi ko lang napakita. Merong napaka-old 2 og 3 sa unahan nito. Triangulation ang kanilang porma galing sa marker. Kaya pwedeng meron din sa old 2 og 3. Okay, so bigyan na natin ito ng ating analysis dito sa ating ginawang drawing. Okay mga katiyat, so atin ito i-analyze, atin i-decode ang simbolo na ito. Well, triangle with equal side, equilateral, triangle, equilateral yan, ay pwedeng treasure under the rock lang yan. At pangalawang kahulugan yan ay ibig sabihin ay mayroong isang bato sa isang lugar na merong tatlong malalaking bato. At isa sa tatlong malalaking bato ay naroon ang item. So pwedeng dito lang na bato sa iningriba nito. Pwedeng dyan lang nakuha sa baba niya. Or pwedeng sa bato sa unahan. So merong triangulation of rock. Halimbawa, merong nagaganyan ang posisyon na bato na tatlo yan. Ngayon, dahil sa merong sign of treasure box, ibig sabihin nito ay treasure box sa unahan. Ito kasi ang ano diyan, ang sikreto ay kapag idugtong mo ito diyan, idugtong yan. So anong itsura niyan kapag naidugtong siya, di ba? Parang connect the dot ito eh. So kung lagyan natin ito ng mga dot dito, so anong itsura niyan, di ba? Arrow. Arrow yan. So ang tinuturo niya, siya ngayon ay nagiging arrow na. So ang tinuturo niya mismo ay itong heart shape to na bato eh, natumba na to. Nakaganyan yan eh. Tumagilid na siya dahil hinukay ang baba nito dito banda. At nang mahukay na ay dahil dumadaan ng tubig dyan ay natumba siya. Kaya natin na sure na ito ay isang recovered treasure dahil wala nang nag-detect sa bato na ito. Iniscan na namin to ng proton noon. At ngayon nang balikan ko ay ginamitan ko ng Minelab na maliit na detector na pwedeng mag-detect kung mayroong ginto sa loob ng bato. Pero wala na talaga, wala rin sa baba niya. Ibig sabihin ito ay recovered treasure dahil nagalaw ang bato eh, tumagilid na siya. Kaya isa ito sa example ng treasure under the heart-shaped rock. Heart-shaped ito eh, nagaganyan yan. Makapal nga lang siya na bato, nagaganyan, no? Ganyan, tumagilid lang siya. At kung tingnan mo siya sa harapan ay parang na itong front ng barko, di ba? Kasi makapal nga siya na heart. At malaki yan ha, kasi kanina nakita nyo naman na tumungtong ako dyan. Malaking bato yan. At parang natipak na tong banda rito. Parang tinipak. Palagay ko tinipak at hinukay ang baba nito.
Kaya tumagilid. So kaya ito yung nasabi natin na recovered treasure dahil wala na ngang nag-detect sa area kahit na dala namin ng proton noon. Pangalawang balik ko kasi ito kasi siniguro ko. Naisip ko kasi na baka nasa heart na bato sa loob lang ang item kaya binalikan ko to. So ganito lang. Ang distansya nito ay nasa 10 meters. Ngayon kung tingnan nyo yung ano ko, yung kamay ko dito, ito. Ang kamay ko ay ano yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nasa ano yan eh, kapag nakaganyan ako, nasa 8 inches ang haba niyan. So 8 inches, tingnan din natin sa layo na galing ng bato na ito papunta sa heart shape rock na napakalaki ay approximately ganun din ang kanyang distansya. It can be 8 to 9 meters ang layo. So pasok siya sa ito. Kapag kinuha ang distansya nito ng triangle at ng square box sign, yan ay 8 inches o 9. Kasi estimate lang, wala akong dalang ruler. Estimate ko lang sa dangkal ko. Pero tumama naman siya dito. So tama nga ang tinuturo ng arrow na ito ay nasa 8 to 9 meters, which is the heart shape rock mga kababayan. Wala nang laman, wala nang detection dyan. Tatlong detector ginamit namin noon. Pangatlo ito ngayon tong maliit. Pangalawa yung Geotech lead system. Una yung proton. Wala talagang ano sa area. Walang detection. So ito lang yung maibahagi ko sa inyo tungkol sa ganitong symbol na recovered. At ang treasure ay under the big heart-shaped rock. Kaya totoo ang mga heart-shaped rock na inukit ay pwede talagang merong treasure under. Okay, ako'y magpaalam na. Maraming salamat sa lahat at huwag kalimutan mag-subscribe sa mga bago pa lamang sa ating channel. Maraming maraming salamat.